Hi guys, ang dami po namin lilinisin ngayon. Ayan po, maglilinis po tayo ng aming paligid kasi nalalagas na po ang mga dahon. Yun. Tsaka yung mga grass, kailangan na namin i-mower kasi magwi-winter na guys, mag-i-snow na. Kailangan malinis na to. Ayan, ang ganda ng panahon ngayon. Kaya yan, maglilinis na po kami. Ayan po yung aking habi-labi. <laughs> Nagmo-mower po siya. Ready na po para sa winter. Okay guys, mag-uumpisa na rin akong mag-rake ng mga dahon. Ayan guys, ganito po yung buhay namin sa Jamaica. <laughs> No? Dito po ako sa Ohio. Kaya sobrang lamig. Ngayon, hindi masyado sunny ngayon. So, kailangan na natin maglinis. Pang ready na sa winter. Okay guys? So, ayan. Alright guys. Maglilinis muna ako. Alright? Kasi ang dami ko pong lilinising dahon. Kita niyo yan guys? Sobrang dami po. Paligid. <laughs> Alright. See you later. Bye.